Hello, hello sa lahat! Tara, samahan nyo nga po ako. Gagawa tayo ng kinilaw na dilis. Sisiguraduhin nyo lang po natin na lilinisan or huhugasan natin mabuti itong dilis na ito. Una nga po natin gagawin ay, ay buhay pa po siya. Ay, kailangan lang po natin talaga tanggalin yung tinik nito o ulo or buntot. So, ganito po yung ginawa ko. Inuuna ko po yung nasa baba at baba din po ng tinik yung aking unang tinatanggal. Yan, ganyan lang po yung ginagawa ko. Yes po, napakadami nga lang po talagang tatanggalin. Kung makikita nyo po, ganito po yung magiging hitsura ng dilis natin. So, bahala na po kayo kung gusto nyo nga pong tanggalin o hindi. So, eto na po yung hitsura kapag hiniwalay na natin yung ulo at mga tinik sa dilis. Yes po, konti lang po talaga ang matitira. Ito naman po yung mga kailangan natin: kalamansi, bawang, sibuyas, luya, sili, meron pa pong kulang dyan, asin at betchin, o pwede na rin po lagyan nyo na rin po ng paminta. So, eto na nga po, nagayat ko na po silang lahat. So, una ko nga pong nilagay ay eto nga pong kalamansi. Kailangan lang po nating halu-haluin siyang mabuti. Pangalawa ko naman pong hina... Ayun na nga po, yung baby girl ko na lang daw po muna ang mag-help sa akin. So, nilagyan ko na rin po siya ng suka. So, go lang baby. Ihalo lang po natin ng mabuti. Ito nga pong bawang. Depende po kung anong gusto nyong hiwa sa mga ingredients na ilalagay natin. Comment below nga po pala kung paano malalaman kung fresh ang dilis. Ito naman po isunod natin ang sibuyas. Siya na daw po ang maglalagay pati ang aking baby. Ang luya. At sili. Depende din po kung gusto niyo napakaanghang o sakto lang. First time ko nga po palang gagawin to, kaya bahala na. At unti lang po yung ginawa ko kasi ako lang po talaga ang kakain nito sa bahay. So comment below din po sa mga nakakagawa nito at expert na paano po ba or ano ang sikreto nyo para lalo siyang sumarap. Share, share nyo lang din po ah. Yan. Konti lang din po yung nilagay kong asin para nga naman po wag masyadong maalat. Dadagdagan ko na lang kapag ka masyado siyang maalat.
At ilagay nga lang po natin ng ilang minutes dito nga po sa ref para nga naman po maluto siya sa suka ng maayos. At eto na nga po yung pinaka-finished product natin. Yes po, ang sarap-sarap po niya. Yan, kain po tayo lahat. Thank you for watching. Thank you.